Hello guys, good morning. So gagawa tayo ngayon ng Bicol Express. Ayan, hindi ako gumamit ng pork. Ang ginamit ko ay chicken. Ayan, para matikman ito ng friendship ko, syempre. Ayan. Gisa lang muna natin. Tapos saka natin ilagay ang ating coconut milk. Meron tayo ditong green chili at saka red chili. Ayan. Gumamit tayo ng baguio beans. Ayan. Masarap to guys. Close. Ayan siya, lagyan natin ang ating coconut milk. Ayan. Ito ang ating chicken Bicol Express. Ayan. Wow! Sarap naman.